Hi guys! Usapan lang natin ito yung masakit pala tanggapin ng katotohanan episode 5. Masakit talaga guys, lalo na kahit meron tayong natinan na reunion, birthday, or nagkwentuhan lang within sa lugar natin na kasama natin yung mga barkada. Yung bibiruan tayo, papalitan ng biruan at alam na natin barkada natin, pero pag nasa iyo na nasisintro yung usapan at yung biro na yun ay patungkol sa'yo, eh, sa loob-loob mo or sisip-isip mo, yung mga sinasabi ng barkada mo or mga kaibigan mo ay totoo na tinatawa mo na lang as hindi ka na nagre-react, pero sa loob-loob mo masakit tanggapin yung katotohanan na yung biro o kwento na pag-uusapan ay nakasentro sa'yo. Kaya tayo naman po, yung nagbibiro, alalahanin natin na hindi po natin kontrolado yung oras o panahon na nagbibiro ka kasi hindi natin alam yung dinadala din ng problema ng pinagbibiruan. Kaya maging ano tayo, hinihinay, baka hindi natin din makontrol yung sitwasyon. Nagpagin natin yun guys. Para makontrol, follow na po, share and like. Salamat!